Hello kabayan! Magandang araw! So for today's video, sasagutin natin yung mga nagtatanong na bakit walang signal ang kanilang SIM card pagdating sa ibang bansa. So, um, pinaka-top na problema bakit uh, wala, walang signal ang ating SIM card ay dahil ang gamit nating cellphone ay local brand. So, gaya ng um, Oppo, uh, Red, Redmi or Realme, uh, yung iba pang local brand. So, pagdating na sa ibang bansa po, asahan na natin wala talaga yung signal. Kaya ang kailangan po natin gawin is magpalit ng cellphone. Kaya ang kailangan po natin gawin is magpalit ng cellphone para mag kaya ang kailangan po natin kaya ang kailangan po natin gawin is magpalit ng cellphone para magka-signal ang ating SIM card. So, once po na, na maisalpak ninyo sa ibang cellphone ang inyong SIM card, magkakasignal na po yan. Okay? Pero, uh, ganito naman po yun. Pagdating natin ng ibang bansa, ang uso po kasi doon, kukuha ka ng cellphone, may kasama na po yung linya. So, ibig sabihin, may kasama na yung SIM card na ang babayaran nyo po doon ay babayaran nyo yun ng installment. Halimbawa, for one year. Ang magbabayad lang kayo, halimbawa, uh, uh, depende kung magkano yung down payment or kung gaano nyo katagal na huhulugan yun, nakadepende doon kung magkano yung down payment na ida-down mo. So, i-explain naman po yun sa inyo ng uh, telco na pagkukunan nyo doon. So, yun. Um, mas, mas makakatipid rin kayo kung ganun yung kukunin nyo kaysa bumili lang kayo ng cellphone kasi yun, parang yung internet na lang ang inyong binabayaran. So, pagkatapos nyong bayaran yung internet na yun, sa inyo na din yung cellphone. Yun ang pinaka uh, practical na pwede mong gawin pagdating sa ibang bansa. Ang kailangan lang naman sa pagkuha nun is meron kang I D. Uh, yung kanilang national I D sa ibang bansa. Pag nandun ka na, kung saan bansa naroon ka. So, pag meron ka na nun, uh, pwede ka nang kumuha ng mga ganun na installment. Okay? So, pwede kang magpatulong sa mga makikilala mo doon or mga nakilala mo or kung nandyan ka na, mga nakilala mo, mga kasama mo sa bahay o kasama mo sa trabaho, kung paano ang proseso sa pagkuha nun. So, wag lang kayong mahiya magtanong sa kanila. Or kung D H ka sa abroad, um, pwede ka namang magtanong sa amo mo. Okay? O, na magpabili ka ng cellphone kasi walang signal yung cellphone mo dun sa bansa kung nasaan ka nandun. So, I hope nakatulong sa inyo ang video ito. So, mag-ingat ka palagi kung, kung saan ka man nandyan. At lagi kang mag-pray. Okay? So, thank you for watching. God bless.